Hello everyone! Nice to see you guys! And we are the Pink Rebels! Nasaan kayo ngayon? Nasa classroom?
Well, kami, nandito, nag-e-enjoy.
Oo, nandito kami sa dressing room. Diana, sabihin mo na sa kanila yung gustong sumali sa Pink Rebels.
Guys,
May announcement kami sa inyo. Kailangan pa namin ng isang member ng Pink Rebel. So kung sinong gustong sumali sa inyo, i-message nyo lang kami dito sa group chat ng school. Guys, excited na kami sa bago naming member. Pero siguraduhin nyo na ang favorite color nyo ay color pink!
Oh guys, wala nang magulo. Nandito na si Teacher Mike.
Hello, Teacher Mike! Good morning!
Sana naman nung wala ako, nag-behave kayo, nag-review kayo, nagbasa-basa kayo.
Yes, Teacher Mike. Ako nag-review. Review ako ng review.
Sige nga, tignan natin yung mga ni-review nyo.
Ah, talaga? Nag-review ka? Sinungaling? Teacher Mike, may itatanong sana ako sa'yo. Pwede ba ako mag-makeup class? Ang dami ko kasing na-miss na lesson nung absent ako.
Julie, mamaya na tayo mag-usap. Okay, ang lesson natin ngayong araw ay...
Hello everyone! Nice to see you guys! And we are the Pink Rebels! Nasaan kayo ngayon? Nasa classroom?
Oh, well, kami.
Nandito.
Ano yung ginagawa nyo? Alisin nyo nga yung mga cellphones nyo.
Teacher Mike, tingnan mo Teacher Mike, tingnan mo yung mga bunnies. Habang nagle-lesson tayo, nandun sila sa dressing room. Nagla-live. Ng Pink Rebel.
Ano ba yan? Ano na naman yung plano nila?
I-message nyo lang kami dito sa Oh my God, naka-pink sila. Tapos ako naka-pink rin. Ibig sabihin, ako na yung magiging new member nila.
Ano sabi mo, Julie?
Wala, Bravasti. Ayun na si Teacher Mike.
Bawal ang cellphone dito sa klase ko. Akin na yan.
Teacher Mike!
Hindi ko bibigay. Okay, itago mo na yung cellphone mo at patayin mo yung video, okay? Sige, tignan natin yung mga natutunan nyo habang wala ako. Magte-test tayo.
Ah, ano ba yan? Tignan mo to, Stella. Shenya, ano yan? Naghahanap sila ng bagong member ng Pink Rebel Gang. Oh my God! Gusto ko maging Pink Rebel! Ano? Frogs tayo, hindi tayo nagsusuot ng pink. Shenya, dito sa school hindi tayo nagpipink. Pero sa bahay, nagpipink tayo. Stella, wag mo nang balakin, okay?
Eto na yung hot chocolate niyo.
Hello everyone! Nice to see you guys! And we are the Pink Rebels!
Kev, tignan mo. Ang cool talaga nila, oh. Pare, tumigil ka nga. Mag-focus ka na lang kay Green. Kev, boring si Green. Hindi siya rebel. Hindi siya cheerleader. Tapos, sobrang kulit niya. Alam mo, naiirita na ako. Alam mo pare, kahit naman si Karina makulit eh. Pero kausapin mo siya na maayos. Sabihin mo, pag makulit ka pa, iiwan kita. Ganun lang. Nag-decide na ako. Dapat makapasok sa Pink Rebel si Green. Pizza, meron na bang tip?
Ay, sandali lang. Hindi ko pa na-check.
Ang tumal talaga ngayon. Walang pumapasok na pera. Nakakainis na. Hi everyone!
Hi guys! Hi guys!
Alam nyo guys, kung tubig lang yung order nyo, gaya ng mga to, umalis na lang kayo.
Oo, wala pa kaming benta.
Oo, walang benta yung cafe ngayon. Nalulugi na ako. Ice, bigyan mo ako ng hot water. Pakibilis. Yun Ryan, narinig mo yun? Huwag kang mag-alala, o-order kami. Honey, anong gusto mo?
Ryan, gusto ko ng creamy tiger prawns.
Ako naman, Ice, yung pinakamahal mong steak.
Ice, may order na tayo.
Bilisan mo, linisin mo na yung table nila. Magbibigay ng tip mamaya yan.
Okay.
Girls, ayaw ko to. Ayaw ko yung ideyang to.
Mascot, ano ba? Halika nga dito para mas cool. Oo nga, Pink Rebel mascot ka. Nag-order na kami ng pink costume para sa'yo. Mascot, ano bang problema mo? Ano bang ayaw mo? Hindi lang tayo bunny cheerleaders. Pink Rebels din tayo.
Alam niyo girls, masyado na kayong rebellious. Puro paghihiganti sa mga basketball players inaatupag nyo. Wala nang training. Nakalimutan nyo na.
So, yun pala yung problema niya. Mascot, alam mo naman kung anong nangyayari sa amin ng mga basketball players, di ba? Ginagawa lang namin sa kanila yung ginawa nila sa amin. Ayaw na naming maging good girl kasi nagtitake advantage sila. Promise, Mascot, magte-training na tayo ng maayos next week. Mascot, huwag ka na nga umarte na parang galing ka sa last century. Mascot, kami yung pinakamaganda dito sa school. Yung pinaka-cool. Ano bang ayaw mo sa pagiging Pink Rebels namin? Naging pangit ba kami compared sa dati? Mas naging cool nga kami ngayon eh. Ibig sabihin, cool ka rin kasi kasama ka sa team namin.
Okay girls, saan ba gagawin yung audition dito?
Thank you, Mascot! Ang bait mo talaga, naintindihan mo kami.
Eh ano pa bang magagawa ko?
So okay na lahat. I-organize na natin yung audition. Kapag nahanap na natin yung fifth member natin, magiging mas powerful tayo. Of course!
Tsaka girls, bakit ba lima? Okay naman kayong apat ah.
Mascot, syempre 5 is better than 4.
Alam mo Leila, ang lambot-lambot ng kamay mo. Ang ganda-ganda talaga.
Ryan, huwag ka maingay. Nandyan yung mga losers, nahihiya ako.
Hindi pinapansin yung mga losers na yan.
Ryan, masayang-masaya ako na nagde-date na tayo. Alam ko noon pa na bagay na bagay tayong dalawa. Game, Gigi.
Julie, hindi.
Oo, tara!
Alam mo, Bravasti, kahit maging Pink Rebel ako, mamahalin pa rin kita. Patrick, magiging Pink Rebel ako. Tingnan mo yung damit ko, pink. Bagay na bagay sa kanila.
Gigi, baka mamaya kapag naging Pink Rebel ka, magbago ka, yumabang ka. Baka mamaya hindi mo na ako pansinin, iwan mo na ako.
Patrick, alam mo, kahit maging Pink Rebel ako, hindi ako magbabago. Down to earth pa rin ako, hindi ako magyayabang. Tsaka love pa rin kita. Gigi, akala mo naman matatanggap ka. Bravasti, payagan mo na ako, please. Si Gigi pupunta.
Okay, meron bang audition?
Oo.
O sige, subukan mo. Pero feel ko hindi ka naman nila tatanggapin eh.
Makukuha ako. Oh, hello friend. Nandiyan ka pala, ano, kakausapin mo na ako?
Leila, papatulan ko na yung babaeng yan.
Ryan, ako nang bahala. Yana, in-explain ko na sa'yo lahat kahapon. May boyfriend na ako. Yung friendship natin, wala na. Tapos na. Ah, talaga? Wala na akong kwenta sa buhay mo. O sige, edi pupunta na lang ako sa Pink Rebels. Tutal, naghahanap sila ngayon ng bagong member. Ah, ganon. O sige, pumunta ka sa kanila. As if naman tatanggapin ka nila. Leila, gagawin ko ang lahat para tanggapin nila ako. Kaya mamili ka, magiging friend mo ko o magiging rebel ako.
Yana, wala kaming pakialam sa'yo. Alam mo Leila, pati yung tuhod mo ang kinis-kinis.
O sige na, simula ngayon, hindi na tayo friends.
Ay, sa wakas.
So, wala na akong friend. Gigi, narinig mo yon? Mag-audition si Yana. Okay, mag-ready na tayo. Tara!
Patrick, hindi maganda yung pakiramdam ko dito.
Oh, Kilay, ako rin.
Sandali, may tao!
Ayos guys, nandun siya sa loob. Okay, hintayin natin. Guys, sa tingin nyo ba, sasabihin niya yung totoo sa atin? Duda ako sa kanya eh. Laging pumupunta sila Diana sa butik ni Mia. Kaya sigurado alam niya yung mga pinag-uusapan nila, okay?
Bakit? Anong kailangan niyo sa akin?
Hi Mia, nandito kami. Mia, kailangan natin mag-usap.
Ano? Wala tayong dapat pag-usapan.
Sandali Mia, meron. Tungkol kina Diana.
Ano?
Lagi silang namimili sa butik mo, di ba? Sabihin mo sa amin kung ano yung naririnig mo sa mga pinag-uusapan nila. Mia, ayaw naman namin ng gulo eh. Kaya please, sabihin mo na lang kung ano yung alam mo sa mga pinag-usapan nila.
Okay, pwede ba? Huwag niyo muna akong dikitan. Ayoko nang may katabi. Ano bang gusto niyong malaman? Basta, nandun sila sa butik ko few days ago. Basta sabi nila, masyashock daw yung mga basketball players. Yun, ganun lang. Wala na akong alam.
Ayos! Sabi ko na nga ba eh, yung mga pinaggagawa nilang rebellious na yan para sa atin. Mia, may sinabi ba si Kitty tungkol sa akin?
Wala si Kitty, si Diana lang, Mary, tsaka Nat.
Ah, Mia, eh si Mary, anong sabi niya tungkol sa akin?
Baliw ka ba? Kapag nagsha-shopping yung mga girls, hindi nila iniisip yung mga boys. Ano, pwede na akong umalis?
Oo, thank you Mia. O ano guys, sabi ko sa inyo eh, nagpapapansin lang sila sa atin. Oo, Smiley, pinapahirapan lang nila tayo. Nagdamit sila para habul-habulin natin sila. Tama ba ako? Oo, Timur, tama ka. Ano, tara, puntahan natin sila. Okay, tara. Hi Ice, pwede bang manghiram ng lamesa? Saan mo gagamitin, ha? Para sa audition ng Pink Rebels, ibabalik ko rin, sige na. Ano? Pink Rebel audition? Para saan? Magdadagdag pa sila ng isang rebel?
Ice, nagpapa-audition daw sila. Fifth member ng Pink Rebel. Pwede ba akong sumama?
Bakit? Rebel ka ba? Ice, nasaan na yung mga lamesa? Kumuha ka na lang dyan. Alam mo, nandun yung ex ko. Hindi ka nila tatanggapin.
Eh, paano kung tanggapin nila ako? Magiging Pink Rebel waitress ako. Ano kaya? Ano kaya? Sasama ba tayo sa audition? Tatanggapin ba nila tayo? Halos lahat ng girls mag-audition. Stella, hindi mo kasi naiintindihan. Nakapink kami kahapon pero hindi naman nila kami in-invite maging rebel. Okay, itry natin. Kapag natanggap tayo, goodbye frogs. Hello bunnies. Okay, girls. Blondie, pwede naman tayo maging rebels tsaka frogs at the same time. Pwede naman yun, di ba? Okay, girls, itry na natin. Okay, let's go. Basketball players, pwedeng umalis kayo dito sa gym. Gagamitin namin to for our audition. Okay, alis na.
Girls, pwede ba? Tama na yung drama nyo. Rebellious, alam na namin yung totoo. Oo, tama na girls. Okay na, naparusahan na kami. Actually girls, nagtagumpay naman kayo eh. Nagdusa na kami. Kaya tama na please.
Girls, narinig niyo yun?
Ano?
Ano? Paano nila nalaman?
Paano nila nalaman?
Sinabi ni Mia sa amin lahat. Oo, kinausap namin si Mia kanina sa may toilet. Sinabi niya lahat ng pinag-uusapan nyo habang nagsha-shopping dun. Alam na namin lahat. Kaya girls, tama na.
Diana? Wow, naniwala naman kayo sa mga sinabi ni Mia. Pwede ba? Umalis na kayo dito. Mag-uumpisa na yung audition namin.
Good luck, girls. Sana mapili nyo yung tamang rebel, okay?
Nakakainis talaga yung mga boys na yan. Alam mo, Diana, ayaw lang nila patalo. Kasi hindi natin sila pinapansin. Okay, girls, umpisahan na natin yung audition. Girls, sana mapili natin yung tamang rebel. Let's start. Oo nga, para hindi naman masayang yung mga damit para sa kanya.
Okay na ba, girls? Tara, umpisahan na natin.
Okay, yung first candidate na papasok, number 4.
Hello, Pink Rebels! Alam niyo, nung napanood ko yung video niyo, pumunta agad ako dito. Excited ako. Gusto ko maging Pink Rebels. Hello, Green! Ready ka na ba? Ah, Green, bakit wala kang suot na pink? Ah, eto oh, pink case. Kasi favorite ko rin yung green. Minsan naka-pink ako, minsan green, pink, green. Hindi ako makapag-decide. <laughs> Okay, sabihin mo sa amin bakit gusto mo maging Pink Rebel. Okay, Green, nakikinig kami. Well, girls, gusto kong sumama sa inyo kasi ang cool nyo. Kayo yung coolest dito sa school, kaya gusto ko rin maging cool. Feeling ko bagay na bagay ako sa inyo. So feeling mo cool ka, ganon? Okay ka na, Green. Pag-iisipan namin. Okay, next. Number 8. Pasok ka na. Okay, pag-isipan nyo ng maayos ha. Tingnan niyo ako. Hello, Pink Rebels. Ano? <laughs>
Frogs? Isang rebel?
Bakit kayo tumatawa? Di ba audition to? Binigyan niyo ako ng audition number, number 8. Pwede naman ako maging frogs, tsaka bunny, tsaka rebel at the same time. Sabihin niyo nga sa akin, problema ba yon? Alam mo, Shenya, golden rule, hindi kami tumatanggap ng mga traidor. Sa pagpunta mo pa lang dito, trinaydor mo na yung team mo. Girl, sandali. Pakinggan muna natin bakit gusto niya maging Pink Rebel. Sige nga, sabihin mo sa amin. Gusto ko maging Pink Rebel kasi gusto kong pansinin ako ng mga cool guys dito sa school. Narinig niyo, gagamitin niya lang tayo para sa boyfriend. Okay, Shenya, thank you. Pag-iisipan namin. Next number. Number 2, please. Pag-isipan niyo ng mabuti ha. Bagay ako sa Pink Rebels. Huh, anong balita?
Anong balita?
Siyempre, gusto nila ako. Eh paano ka naman nila nagustuhan? Hate na hate ka nila. So girls, sino nang susunod? Ako! Number 2! Ako na! Ako na yung susunod! Wish me luck! Sigurado hindi matatanggap si Gigi, 100%. Paano ka naman nakasigurado? Basta alam ko, hindi siya matatanggap. Oh, Gigi! Hi, girls! Gigi, pwedeng tumayo ka dun sa may linya para makita ka namin ng mabuti.
Sabihin mo sa amin bakit sumali ka sa audition. Bakit gusto mo maging rebel?
1, 2, 3, 4! Bakit gusto ko maging rebel? Kasi love ko yung pink. 6 months ko na kayang suot to. Favorite top ko to. Oh my God! Gigi, 6 months? Nilabahan mo na ba yan? <laughs> Gigi, may boyfriend ka naman. Bakit gusto mo pa maging pink rebel? Gusto ko, i-date ng boyfriend ko, isang pink rebel. Alam mo, Gigi, hindi madaling maging pink rebel. Naintindihan mo? Okay, Gigi, naintindihan ka na namin. Next number, number 7. Alam nyo, kung ako yung pipiliin nyo, magiging coolest rebel ako. Hindi kayo magsisisi. Number 2 ha! Huwag niyong kalimutan. Number 2. Talagang si Gigi ang kulit. Number 2. Okay.
Number 7, pumasok ka na.
Hello girls! Gusto ko maging rebel kasi may puso akong rebel. Kahit frogs ako, bagay pa rin ako sa inyo. Kaya kung ako sa inyo, kunin niyo na ako. Ah, Blondie, sa tingin mo ba dahil nag-audition ka dito, pipiliin ka namin? Nag-isip ka ba? Blondie, wala kang chance. Masyado kang maldita. Okay, next number please. Diana. Okay, number 1. Well, alam ko naman natatakot lang kayo kaya ayaw niyo akong piliin na baka matalbugan ko kayo. Well, good luck na lang sa inyo dahil hindi ko kayo titigilan. Blondie, ako na, number 1.
Oh, Julie!
Wow, Julie. Blonde, pink hat, pink blouse. Bagay na bagay.
Oo nga, Mary. Perfect maging rebel. Oo nga, pink rebel.
Girls, ex ko yan si Julie. Pwede, huwag niyo siyang kukunin.
Oo, girls, oo. Favorite ko talaga si Barbie. Barbie loves pink, like me.
Kaso, Julie, hindi kami mga Barbies. Mga pink rebels kami. Alam mo, Julie, gusto ka namin. Pwede ka naming piliin. Malay mo, di ba?
Ang problema lang, mukhang maliit tong pink outfit para sa'yo.
Pakinggan muna natin si Julie bakit gusto niya maging pink rebel.
Girls, gusto ko maging pink rebel dahil sa ex-boyfriend ko. Gusto ko magsisi siya.
Alam nyo, never ako magsisisi.
Thank you, Julie. Pag-iisipan namin. Okay, next number. Number 5.
Huh, Julie, mahirap ba? Girls, hindi. Sa tingin ko matatanggap ako. Oo.
Okay, tingnan natin. Ako na yung susunod.
Rat, sigurado hindi ka naman nila tatanggapin. Ah, talaga, Frogs? Tingnan natin.
At sino naman kaya yung number 5?
Huh. Oh my God, Diana, yung number 5 is a rat. Well, hello Rebels! Nagulat kayo, no? Hindi nyo na-expect na mag-audition ako. Well, nandito na ako.
Okay, eh bakit isang rat lang yung nandito? So, Yana, bakit ka naman nag-audition?
Hindi mo yata kasama yung friend mo.
Hindi pwede yung rat sa team namin.
So, ganun na lang. Hindi niyo ako bibigyan ng chance sabihin kung bakit gusto ko maging rebels.
Well, hindi kami interesadong marinig.
Nat, bigyan natin ng chance yung lahat. Okay, sabihin mo na sa amin bakit gusto mo maging rebel. Bakit nandito ka? Kasi trinaydor ako ng best friend ko. May boyfriend na siya kaya hindi niya na ako kailangan. Anong gagawin ko?
Oh my God, nagdrama pa. Ano daw? May boyfriend si Layla? Oo, si Ryan.
Oh,
okay Yana, pag-iisipan namin. Thank you.
Ano?
Okay, next number. Number 3.
Okay, Rebels. Sana pag-isipan niyo, please.
Si Pizza. Hello girls, nakita ko yung video nyo kanina. Nakakatuwa kayo. Gusto kong sumali sa inyo. Ah talaga? Buti may oras ka pang manood. Kasama na siya sa group chat ng school. Diana, 1000% no. I-cross out mo na yung name niya. Lang. Alam ko kasama niyo yung ex-girlfriend ni Ice. Ayoko naman ng problema. Let's be friends, Nat.
Ano?
Ano? Kami? Magiging friends? Never! Diana, wag mo siyang tatanggapin. Hindi ako papayag. Okay, Pizza, pag-iisipan namin. Next number, number 6. Thank you. Pag-isipan niyo, ha? Nat, bakit naman hindi? Ang cool nga niya. Gusto ko yung nose ring niya. Diana, gusto mong sabunutan kita dyan? Okay, sige na. Nat, akala ko ba wala ka nang pakialam kay Ice? Oo, wala na akong pakialam sa kanya. Pero ayoko makasama yan dito, no? Hindi siya bagay sa atin. Girls, eto na yung susunod.
Ano ba yan? Lahat ba ng frogs mag-audition sa atin?
Girls,
Siya na yung last candidate, di ba?
Oo.
Hello, Stella. Sabihin mo sa amin bakit gusto mo maging rebel. Bakit ka nag-audition sa amin? Okay, start. Simple lang. Lagi akong sinisigawan ni Blandy. Sigaw, sigaw, sigaw. Kaya gusto kong sumali sa inyo. Kayong gusto kong kasama. Okay. So okay sa'yo hubarin yung frogs uniform tapos magsuot ng pink clothes, ganon. Oo, agree akong hubarin to. Agree ako sa lahat ng gusto nyo. Lahat ng ipapagawa nyo sa akin, okay? Oo, so gusto mo talagang sumama sa amin. Okay, pag-iisipan namin. So please, pakisabi naman sa mga participants na pumasok dito after 15 minutes.
Okay, sige, sasabihin ko, thank you. Piliin niyo ako ha. Huwag si Blandy.
Sa wakas, natapos na rin. Ano girls, sino pipiliin nyo?
Actually, ang hirap mamili. Kailangan natin mag-isip. Girls, patingin nga ng scores nyo. Girls, kung ako yung pipiliin nila, kaya nyo na ba nang wala ako?
Ang yabang talaga nito. Akala mo pipiliin siya.
Sana ako yung piliin nila. Sana ako.
Alam niyo, kung hindi sila na-touch sa drama ko, wala silang puso. Mga manhid sila.
Alam niyo, sa tingin ko, ako yung pipiliin nila kasi terno ng phone case ko yung mga damit nila. Okay, girls, nakapag-decide na kami. Ready? Oo, may napili na kami.
Nat, ano ka ba? Relax.
Alam namin lahat kayo gusto maging Pink Rebel. Kaya lang, isa lang yung pipiliin namin.
And?
Girls, hindi nyo na kailangan ipakita yung mga numbers nyo. Nakapili na kami. At isa siyang rat.
Rat? Ako?
Oo, Yana, ikaw. Pero pinili ka namin dahil may reason kami. Masyado kaming magaganda at sweet. Kailangan naman namin ng kakaiba.
Sa tingin namin, bagay ka sa team namin. Kailangan namin ng rebellious. Well, girls, sorry na lang sa inyo. Di ba sabi ko ako yung pipiliin nila? Nasaan na yung damit ko? Nasaan na?
Eto, kunin mo. Huwag ka masyadong ma-feeling, ha?
Kasi anytime, pwede ka naming alisin. Naintindihan mo ba? Sigurado may inggit sa akin si Layla. Okay, don't worry. Hindi kayo magsisisi.
Well, congratulations, Yana! Well, guys, tapos na yung audition namin. Hindi na kami apat, five na kami. Like and subscribe to the channel and don't forget to hit the bell. See you on our next episodes. Thank you, guys. Bye!
On track, now we gon' way up. W's as easy as a layup. Working late, stay up, stay up. Counting all the way up. Counting blessings, yeah, you know we pray up, way up, pray up. On track, now we gon' way up. Now we gon' way up. Now we going. On track, now we gon' way up. Now we gon' way up. Now we going. Keep the same energy. Work on being better when I'm 70. Your drip is just a water spring.